Morning! Welcome sa aking vlog. Ayan guys, uh, December eight ngayon, uh, Concepcion. At dito ako pupunta kila Gigi <laughs> kasi may handaan daw dito kasi tuwing December eight, mayroon silang parang pista sa Concepcion guys. Ayan ang bahay nila dito sa baba. Oh. Yung bahay na yan. Oh. <laughs> Tara ka. <laughs> Ayan ang bahay na yan. Punta tayo doon sa kanila. Makikibideo tayo sa handaan nila. Ayan. Yan ang bahay nila Lingling Ramos. Shout out Lingling Ramos. Hello, good morning. <laughs> Ayo. Nas Gigi. Nas Gigi. Ayo, Nas Gigi. <laughs> Ah, Gigi. Pa pa-vlog ah. <laughs> Nangita lagi content. Guys, busy na sila paghiwa ng gulay para sa lutuing... Ah, para sa na? Pansit? Pansit. Busy sila magluto. Umulan pa naman. Oh, ano, ano man ang niluto ninyo?
Inatayan.
Inatayan. Ayan, inatayan daw to guys. Li, kini hani man pud na.
Munay laod ka.
Lauja, ayan, lauja guys.
Na.
Dako-dako na din nilang baboy na inihaw or kinatay na baboy, malaki na kasi makita mo sa mga uh, uh.
Oh. J T L.
Inatayan na.
Guys, dira guys, inatayan.
Ayan guys, umulan pa oh, malakas ang ulan. Ah, basta Concepcion muulan jud ay.
Guys, ring ring guys.
Ah. Ulan tapos burn out pa. Ni adobo ni. Ay humba.
Humba man siguro na.
Wow, masarap to guys. Oh, humba na may langka oh. Ito ang masarap na humba. Lutong probinsya to na may langkang halo.
Wa ka kasuldo ana.
Ano ba ito niluto to?
Binungag.
Ginungag.
Ay, gauwan.
Yan, umulan guys. Buti hindi namatay yung apoy doon. Sinaing niya na kanin.
Matuwayan mo.
Yan, ang lakas ng ulan. <laughs> Kawawa naman itong mga kusinira dito guys. Nababasa. Oh, hi. <laughs> Hi. <laughs> Yung mga kusinira dito nabasa. Sa lakas ng ulan. <laughs> Guys, malapit na maluto yung inatayan na baboy. Yan.
Guys, ayan, sa sobrang lakas ng ulan dito, ayan, umapoy na naman guys. Kanina namatay ang apoy dyan. Tinagaan lang nila dahil di pa maluluto yung niluto. Ganito sa probinsya, pag December eight pala, Concepcion, talaga umuulan. Kasi matagal din ako bago nakauwi ng ganitong buwan dito sa amin. Ngayon lang nasurtihan na nandito ako na December eight, Concepcion. Ayan, umapoy na naman siya guys. Kailangan talagang tiyagaan dahil may niluluto pa dyan. Ulam at kanin yan. Ito naman para sa pansit. Kawawa naman yung mga kusinera dito guys. So, basa na sa ulan. <laughs> Basa na sa ulan. Para sa pansit yan. Kahit malakas ang ulan, tuloy pa rin ang pagluluto. <laughs> Ayan. Kahit ulan, sige. <laughs> Kahit busy, kahit maulan, sige. Tuloy ang luto. Dahil hindi pwedeng hindi tuloy ang luto. <laughs> Nakisabay ang ulan. Napakalakas ng ulan dito sa amin guys. Baha na oh, baha. May baha na sa baba. <laughs> Ito na yung naluto guys na inatayan na baboy na may gulay. At ito yung lauja. Ayan, lauja na to guys. Iluluto rin ng sago para sa gulaman. Pang dessert guys, panghimagas. Hello muna kayo. Hello, hello. Kani man na talikod man. <laughs> Dito na sila <laughs> Helena. Punta na kami dito. Balik na ako ulit dito. Pa rin tumigil ang ulan. Napakalakas pa rin ang ulan. Kanina pa to guys, mga one hour na ang ulan na to. Hindi tumigil. Hindi pa tapos nag-meeting doon sa barangay hall at pumunta na ako dito dahil mag-umpisa na ang padasal. Ah, bali December eight ngayon, bali Concepcion. Ah, ano talaga to, may patron sila na tuwing December eight na Concepcion, mayroon talagang hinahanda na pagkain at may dasal. Para ito guys na pista ba? Pista ng Concepcion na patron. Parang ganun yata.
Hangdanin blikra mas paguli. Ang ipanghatag ni Inday ng angay siya.
Dili mo dili. Ila. Ila.
Mga lungsod sa dakong paglaom kanamo sa mga kalisod nila sa panabang walay isip. Nga matinumanon nga mga tigulang si sa
<laughs> Adyo magtago-tago, di ta makis, di ta ma-discover ani. <laughs> Di ta ma-discover ani. Pastilan, wala bahala po kag makitaan ka. Kari bare ari oh, smiling pa oh. Mo na insakto. Smile jud oh, napay posing oh. Oh, ana oh. Smile. <laughs> Guys, tumigil na ang ulan. Ah, pero mayroon pang mahina ambon, pero hindi na kagaya kanina ang sobrang lakas. Ah, waiting pa kami ng aming pagkain. Nagre-ready pa lang ang kusinera sa loob. Ayan, kainan time daw guys. Tanghalian na. Tanghalian time.
Asa mo tayo sa na?
Oh, kainan time.
Mga teenager yun.
Eating time.
Ay, sama na yung lingkuran na na repeat. Kubi ako be. Isibog ato.
Kainan time.
Isibog ato sudan ato. Ay, di ka naman ila ato tungoy.
Hi guys, kainan time. <laughs>
Nine. Ano ra ka dapin tayo?
<laughs> Uwi na guys, mayroon na naman tayong bearing house. <laughs> May bearing house na naman ang nanabo. <laughs>
Tawa lagi tarong kay sabata eh da kamot karon. Uling ani sa among kamo mo ka nangapi pa niyo. Kaniyara ka ng meeting.
Haha, meeting na di ay. <laughs> Gunjara, sige kag istorya. Dili picture ni, video. Yan, uwi na kami. May mga bearing house kami. <laughs> May mga bearing house. <laughs> Thank you for watching guys. See you sa aking next vlog. Bye-bye.